Goodmorning, guys. Ayan, katatapos ko lang magdilig. Mga tuyo na yung halaman ko. Ayan guys, so, pati papaya ko tuyo na. Ayan, nakahilera na yan. Ang halaman yan. Katutuyo na. Sobra init, umagat hapon na nga dilig. Ayan ang sitwasyon ng aking harapan, guys. Good morning. Ito naman yan sa loob bahay ko. Ayan, makalat dahil sa may tinda. Tindang maliit na tinda-tinda. Ayan. Ayan, yun lang ang araw-araw ginagawa, guys. Goodmorning everyone. Sana sa mabuti kayong kalagayan. God bless. Bye-bye.